Meron po tayong guest from DENR. Siya po ang DENR-NCR Assistant Regional Director for Technical Services. Let's welcome to the show, Engineer Henry Pacis.
Good morning po, Engineer.
Good morning, Engineer.
Welcome to the show.
Thank you for having me.
Yes, all. Engineer, ito po ang ano, no, itong celebration of World Water Day. Celebration of World Water Day. Ano po ba itong World Water Day?
This is actually a global celebration. No? Start noong 1993 and during March 22. So that's this Friday.
Coming up.
Oh, sineselebrate na itong World Water Day. Ang ano nito is binibigyan siguro tayo ng awareness or we are being reminded na sa panahon ngayon, no, at sa darating na panahon, <laughs> kailangan natin tignan yung availability ng fresh water as well as yung tinatawag nating bodies of water ay malinis natin. Otherwise, malaking problema talaga ito. Hindi lamang sa, hindi, actually, naramdaman na natin ngayon, eh, di ba? And this is worldwide. No? So, how much more yung mga darating na panahon, kayo mga kabataan at yung mga
Next generation.
Yun nga po iniisip nila kasi nga tayo sa bansa natin na iniisip na iba na parang very available naman yung tubig sa atin kasi parang nasa paligid lang natin. Ano po ba yung mga issues na kinakaharap natin regarding our clean and potable waters?
Oo. Well, totoo naman yan, ang Pilipinas, medyo napapaligiran tayo ng bodies of water, no? Hindi katulad ng iba, yung tinatawag nila ng landlocked, talagang problema nila minsan yung access sa tubig. Pero at the same time, exposed din tayo sa hazards, no? Pero patuloy, siyempre, pagdami ng populasyon natin, patuloy yung pagdami ng kalat na ginagawa ng mga tao. So, eventually, nakikita nyo na yung mga bodies of water natin, mga ilog, mga kanal, esteros, particularly yung malaking body of water, yung tinatawag nating Manila Bay, di ba?
Opo.
Eh, yung Manila Bay, yan ang puntahan ng lahat ng ano, eh, tributaries, eh.
Yes.
So, nagkakaroon na tayo ng one course, pagbaha, dahil hindi na kaya ng drainage system, yung pollution dun sa ating bodies of water, and then of course yung tinatawag nating access natin sa fresh water. Lalo na ngayon, no, nabanggit, nagkaroon tayo ng El Nino. So, these are all problems na kailangan talaga nating bantayan. Otherwise, it can get really worse.
Yes.
How about naman, sir, kasi po sa celebration po ng ating World Water Day, ano, meron po tayong activity na Gawad Taga-Ilog 4.0 Awarding Ceremony. Ano po ito? Ano po yung ginagawa po sa celebration po na ito?
Yes, so <clears throat> ang Gawad Taga-Ilog actually, ano to, eh, parang pinanganak ito as part of our effort na linisin yung Manila Bay, yung tinatawag nating Manila Bay Rehabilitation.
Ang gusto natin mangyari dito, parang it's a competition, no, na walang talo kasi parang mangyari ang mga lungsod, no, they will all identify isang body of water, isang creek or river na pwede nilang linisin, isali nila, parang contest ito, pagalingan ng paglilinis, no? So ito ay nagsimula pa nung nag-start ng pandemic, no, 2021. So ngayon we are already in the fourth year, kaya GTI 4 siya. And this year, ang ano natin, ang team natin is Transforming Communities through Gawad Taga-Ilog Program.
Actually, sir, may nakita nga ako na creek clean up sa Parañaque. Nakapag-start na rin po sa news kasi meron na silang article na nilabas. Nakasama nga po ang DENR dito.
Yes. So, you might be asking, bakit Gawad Taga-Ilog?
Opo, pero
Ilog lang po ba ang
Taga-Ilog?
Taga-Ilog. Kasi ano eh, <laughs> parang ano to, parang it's a way of recognizing siguro. Alam niyo, ang tawag, ang tayo kasi, di ba, Tagalog, di ba?
Opo.
Narinig yung salitang Tagalog. It's a short for Taga-Ilog. No? Yung mga ninuno natin dito sa Manila, yan ang ano nila eh, nasa tabing ilog sila, mga fishermen siguro, they live in bodies of water. Yan ang ano nila, kinabubuhay nila eh. So it's a way of parang connecting. No?
Tama po.
Nabanggit niyo, sir, kanina ito ay patimpalak, hindi ba? Paano po ba yung ating judgment or judging system para dito sa ating kapatimpalak na ito na para dun sa mga Gawad Taga-Ilog?
Ang nangyari dito, meron tayong binubuo ng mga board of judges, represented of course ng government saka private sector. Tapos sa mga participating LGUs, magno-nominate sila ng isang body of water nila. May criteria tayo, siguro at least 500 meters yung haba. No? And then, titignan diyan kung yung efforts ng, let's say, ng barangay, no? Kung paano nila nililinis o na-maintain yung tubig, yung body of water na yon in terms of, say, yung solid waste management, no? Yung mga basura talaga. Then yung liquid waste management. Also, yung habitat saka yung resources na meron doon sa ilog na yon. And lastly, paano sila nakikipag-partner or paano nila nasusustain yung napapanatili yung paglinis.
Yun ang
Kasi minsan kasi merong lilinisin ng isang linggo and then the rest of the year,
Wala
na.
madumi, di ba? Pagka sinisita, okay.
Next year na ulit.
So, dito tinitignan natin na this is something na gagawin natin siguro for not just for our life, but susunod pang henerasyon.
Yun, oo, yun.
Continuous.
Maganda.
Hindi pwedeng matigil.
So yung contest, parang ganun, titignan yung effort nila in those at least four aspects.
Okay.
At nabanggit nyo nga po na 4 na taon na tayo na nag-celebrate na itong Gawad Taga-Ilog, no?
Celebrate.
Ngayon po bang taon, ano po ba yung bago dito sa ating event?
Yung ang team natin is Transforming Communities through Gawad Taga-Ilog Program. Yun pa din naman ang direksyon natin na ang paglilinis ng ilog natin is gusto nating maintindihan na ito ay isang maliit lamang na bahagi, no, ng effort natin towards rehabilitating Manila Bay. And this is something na hindi natin titignan mo, parang hindi siya matatapos because this is something palagi natin
Mm.
Yeah.
True.
gagawin, yung mga anak natin gagawin. So this time, ginawa natin siyang ano, parang dalawang level yung ano natin, yung contest natin. Una, yung mga first time na isasali nila yung isang bodies of water nila.
Hmm.
But since matagal na tayo, meron na tayong mga winners for the last 3 years.
Mhm.
So nagkaroon tayo ng tinatawag na ano, parang part 2, no, nung contest na dun sa mga nanalo, sila naman yung
Ay, okey.
Mm.
Mhm.
maglalaban-laban din for ang parang battle for sustainability.
Wow.
Mhm.
Napapanatili niyo ba yung ano, baka naman
Hmm.
Opo, tama.
1 year lang kayo nanalo, hindi na. So, meron siyang ganong category.
Oo. Oh.
Okay. Sir, sa maano naman, sa rehabilitation ng Manila Bay, ano naman po yung relevance nito pong patimpalak para sa ongoing rehabilitation ng Manila Bay?
Yeah. Alam niyo, since 2019, ang laki na din ng ano, ang laki na din ng in-improve natin ng Manila Bay in terms of yung tinatawag nating fecal coliform, yung in terms of paglilinis sa kanyang dumi, no.
Mhm. Mhm.
Lately, tinignan ko yung data, parang from something like million, parang million parts of number, no, per 100 meter, per 100 milliliters.
Per
I think we're down to 1,000, yung nakaraan 1,000. I think bumaba pa nga siya ng 500 something.
Thousand. Hmm.
Pero the ideal kasi is 100.
Ah, okey, malapit na.
So, etong GTI o yung Gawad Taga-Ilog is like telling us na we're looking at the big body of water, pero ang matotoo niyan, yung nanggagaling yan dun sa mga
Hmm.
Mm.
maliliit, no?
Yes.
Mm.
Mula sa maliit na kanal, maliit na
Correct po.
Mhm.
ilog, yun yung dapat natin siguro tignan na bigyan ng pansin, na linisin.
Hmm.
Dahil nga, it all contributes or ends up contributing to the
Yung root cause kumbaga, oo.
How about
cleanliness or yung pagdumi ng Manila Bay.
Sir, yung sa kasi alam naman natin dun sa patimpalak natin, hindi naman lahat talaga makakasali, hindi ba?
Hmm.
Pero bawa kami na normal na mga citizen na hindi man kami makasali dun sa patimpalak, eh gusto namin makakontribute, makatulong dun, no? Makatulong ang publiko, hindi lang po kami, no, dun sa Manila Bay Rehabilitation. Paano naman po sila makakatulong? May pwede naman po ba silang gawin?
Although, di ba, meron tayong mga ano, yung mga coastal cleanup, di ba, mga ganyan
Hmm.
Hmm.
activities.
Yes.
But that's just one thing.
<chuckles>
Nagpa-participate ba kayo?
Kami po, kami po.
Yeah.
Sila po.
Ocean Care.
Ocean Care.
Okay.
Ocean Care.
Yeah. Pero We need to bring yung tinatawag natin yung battle na yon ng paglilinis, not just on that big coastal area, no? But down to, again, dun sa mga, siguro yung kanal or ilog na pinakamalapit sa atin, no? Sa area ninyo.
True.
Actually, ang DENR, meron kaming mga Estero Rangers. Per barangay po yan ng Metro Manila.
Mhm.
Estero Rangers ang tawag namin dito.
Estero Ranger.
Talagang they work at cleaning the esteros and creeks na
Galing.
Mhm.
meron tayo. Pero tayo, siguro ang pinakamaganda sa atin dito is to bring this farther back to our home.
To our home.
Oo, yung nga lagi
Yeah.
Tama ka.
tapat mo linis mo, 'di ba?
Oo, yun very
Tsaka yung
Bawas,
basic.
pagse-segregate ng basura, yung minsan
bawas na. Yes, exactly. Diba?
Oo.
ano natin, nakakaligtaan natin, isa lang yung basurahan para sa lahat.
Mm.
Tsaka yung pagiging mindful na hindi porke akala mo maliit lang yung plastic na binukas mo,
Oh, yes.
Mhm.
tapon mo sa ganyan, ay malaking magiging
Nag-accumulate 'yan, oo.
Kung lahat gano'n ang mindset.
epekto niyan 'pag kayo lahat, 'di ba?
<chuckles>
Kami nga, yung mga anak namin talagang tinitrain namin na ano eh, pagka may kalat ka, ilagay mo na sa
Magsasama-sama yan. Sa bulsa mo
Bulsa mo muna, oo.
bulsa mo, wag mo lang itatapon sa ano,
muna.
Mm.
pagdating mo sa bahay or somewhere, lagay mo sa basurahan.
True.
Pero sir, gano'n naman kahalaga kasi po bilang nabanggit na nga natin yung about sa waste po 'no, yung magsesegregate po tayo ng mga basura kasi syempre alam po natin may iba po talaga mga areas na walang proper po na mga waste segregation system po. Paano po yun? Kasi syempre parang ang nangyayari po nun, nag-e-end up nga po sa ating mga bodies of water.
Yeah. Actually, talagang isang malaking ano yan, challenge yan sa mamahala ng ating mga sewage facilities, no? Pero tama ka na, sa atin pa lang, dahil hindi natin kontrolado yan, no? So sa atin talaga kung ano yung within our control, magawa natin. Yung segregation, alam niyo, mahirap ito eh. <clears throat> Maski na ako sa family namin, di ba?
Education kasi siya, sir.
Yung bang paghiwalay lang nito, medyo kailangan mo talaga itong simulan sa mga bata pa lang eh. Tuturuan mo talaga sila na ito dito, itong mga plastic dito, maaari
Mhm. Nabubulok sa di nabubulok. Oo.
ipagsama-samahin mo. Pero kailangan natin gawin siya talaga. I think yun yung talagang
Mhm.
Pagiging mindful.
ano, and the earlier na ang bata siguro matrain, the better.
Mm.
Ako, mga anak ko, pagka ano, <laughs> talagang i-remind mo talaga eh.
<chuckles> Laging paalala lang po talaga.
Hindi lang sa bahay, pati sa school, sana naituturo rin ito.
Oo.
And we do work with the academe kasi talagang yun ang best isang area na matuturuan sila, no?
Pero umpisa. Turo naman. Mhm.
Mga teachers, minsan teachers would bring them sa mga ilog, papakita sa kanila.
Oo.
Yung gano'n, yung actual na pinapakita sa kanila yung sitwasyon. And then doon, nakita ko sa harapan namin, may gano'n yung mga school sa amin, pupunta sila sa ilog. Tapos nagcha-chant sila, parang nangangako sila na pananatilihin. Yung gano'n, yung mga gano'n tipong
Linis.
Oh.
activities.
Mhm.
At sir, for our celebration of World Water Day po, no, any messages pa po para sa ating pong mga kasambahay, ating pong mga tagapakinig?
Ako, simple lang po siguro. Talagang in very small ways that we can help. Gawin natin, no, yung, of course, awareness, no, na if we don't act together, talagang it's going to get worse, no? Yung pagtuturo, pagmamodel sa mga anak natin, I guess yun lang napakalaking bagay na para sa ating mga mamamayan.
Correct.
Sa mga social media po or yung mga contact details na pwede po natin i-promote, promote po ninyo.
Ay, opo. Visit nyo lang po ang DENR website, mga DENR, DENR NCR, o yung tinatawag nating DENR National Capital Region website. We are also in Facebook, no, I think in Twitter. Yeah.
Ngayon, mga social media.
Paki-follow yan mga kasabay. Kailangan natin yan lalo na dito sa Metro Manila, no? Yung ibang bagay na pa-follow natin, di ba? Ito pa kaya na nataalam natin ang walang ibang layunin kundi yung makatulong sa environment at sa atin din.
Sa atin.
Kaya thank you so much po, Engineer Henry Pacis, for joining us today here sa
Thank you po, Engineer. <chuckles>
Salamat din po.
Good Morning Kuya.
Salamat din sa inyo.
Salamat po.